Bakit ba ho na dismiss ang kaso ni Franz Castro laban kay FPRRT? Yung kasong po yan ay para sa grave threats. At ang demanda po ni Franz Castro ay dahil nga doon sa episode ng Gikan sa Masa kung saan kinuwento ni FPRRD yung usapan niya kay VP Sara, yung anak niya no, kung paano daw gamitin ng intelligence fund. At ang sabi niya Talagang dapat yung intelligence fa na yan ginagamit laban sa mga kalaban ng taong bayan yung terroristan CPP-NPA nakabahagi si Franz Castro. So yan yung konteksto ng sinabi ni presidente at ang sabi ni Franz Castro binantaan daw ang buhay niya. sang po ako sa dismissal obviously no bakit po? Kasi hindi naman lahat po ng pananalita ay dapat maging kriminal. Bakit? Kasi unang-una nasa saligang batas po natin yan, nasa bill of rights yung kalayaan ng malayang pananalita. Hindi po lahat ng salita ay eh dapat maparusahan. In fact, lahat ng parusan ay papataw dahil lang mga salita, yan po ay merong presumption of unconstitutionality. Pero alam nyo, ang pagbanta, hindi lang sa salita. Dalawa po yung, yung rinirekwara ng batas. Yung actus reus, mga salitang binikas, at saka yung mens rea, yung mental intent. Intensyon na nagsasalita na takutin ang isang tao na magkakaroon siya ng banta sa buhay niya kapag dahil nga doon sa sinasabi ng nagsasalita. So kinakilangan merong mental intention na manakot na pinagbabantaan ang buhay ng iba. Yan po ang great threats. Maski napakababa ng ebidensya na rinirequire pagdating sa piskalya, probable cause lang, at ang definition ng probable cause ay likelihood na meron kang krimi na nangyari at yung nasasakdal ay siya nga sigurong gumawa ng krimi na yon, E eh, kailangan mapatunayan yung Actus Reus at saka yung Mens Rea. E eh, sabi ng Piskal, wala talagang Mens Rea, wala talagang intention. Number one, ang konteksto, hindi naman niya pinagbantaan si Franz Castro Direktsyo. Iba yung pagbabantaan na, ho ikaw Franz Castro, papatayin kita. Hindi ganun eh. Ang ginawa ni PRRD, kinuwento niya yung usapan nila ni VP Sara. Nang advice niya kay VP Sara, dapat gamitin ang intelligence fund hindi lang para sa IOTC, kundi para labanan ng mga teroristang CPP-NPA. Hindi po tayo mapagbibintangan ng fake news kapag sinabi natin na terorista ang CPPNPA npa dahil binansagan sila na terorista ng Amerika, ng EU at ng gobyerno ng Pilipinas. Dahil talaga namang terorista sila. Sila po ay pumapatay without due process of law, ah, pinapatay nila yung sarili nilang mga kakampi na tumitiwalag, pinapatay nila mga pobre mga sundalo na mahihirap. Sila po ay nag-execute ng walang dumadaan sa hukuman. Sila po ay nangingikil ng revolutionary taxes. Sila po ay sapilitang. Ginagawa mandirigma ang kabataan at ang mga katutubo. Lahat po yan ay pinagbabawal ng batas o mayroon may Pero lahat po yan ay ginagawa ng NPA kasama na yung paggamit ng landmines na pinagbabawal din sa Ottawa Convention na pinaglabi ni Princess Diana. Pangalawa, ang sabi ng Piskal, e eh, paano magkakaroon ng intensyon na manakot na babantaan ang buhay ni Franz Castro? E eh, kung papanuuri mo yung buong Gikan sa Masa ng programa niya, yan, ang daming jokes ni Presidente. Tama ba yun na magbabanta ka sa buhay ng tao tapos joke ka ng joke? So parang sabi ng Piskal, wala talaga yung mental intention na bantaan at bigyan ng banta ang buhay ni Franz Castro doon sa telecast niya sa Gikan sa Masa. Pero bagamat hindi binanggil ng piskal yan, syempre po, no? ang salita alone, kung walang clear and present danger na magre-resulta nga sa banta ng buhay ni Franz Castro, hindi dapat pinapatawan ng parusa. Dahil yan po ay garansyado ng ating saligang batas. E eh, di gumanti rin siya. Pwede naman siya magsalita laban din kay Presidente Duterte. Huwag lang niya babantaan. In the same way na hindi naman nagbanta ang Presidente dahil kwento nga eh kung ano ang naging advice niya kay VP Sara. So tingin ko po, tamang desisyon. E bakit ba ho nagkakaroon ng preliminary investigation? Kasi kung isasampa yan, miski wala namang sapat na ebidensya dahil ang elemento ng grave threats ay hindi naman napatunayan, masasayang lang ang panahon, ang resources ng gobyerno sa paglilitis ng kasong yan. At syempre, sa panig naman ng akusado, abay, sayang din ang oras niya, sayang din ang pera niya sa pagdidepensa sa so wala namang saysay na demanda. So ang naging desisyon ng piskal ay tama. Walang saysay ang demanda mo, Franz Castro. Bokyak. Bokya. Palpak at iyong demanda. Gaya ng napakadami niyong mga demanda, sinasampa. Alam niyo kung bakit palagi nadidismissan ng kaliwa? Kasi sa kanilang isipan, basta pile lang sila ng pile, wala silang pakailang kung manalo matalo, kasi ang gusto lang nila, propaganda. Final ang kasong yan para magalit ang taong bayan laban kay dating Presidente Duterte. Binabantahan ako, kababae kong tao, kongresista ako. Ayun, tumakbo sa mga kasama niya sa Kongreso. Binantaan ako, pag binantaan ako, binantaan ang buong Kongreso. Eh ito namang speaker, dahil nga galit na sa Duterte, dahil nagsalita si Presidente Duterte, Sige nga, mag-accounting tayo at maraming tinatago ang Kongreso. Ayun, pumanig kay Franz Castro unprecedented po yan. Ako, naging kongresista rin ako, 70th Congress. Alam nyo, yung mga kaliwang yan, hindi tinatanggap sa mayorya, hindi tinatanggap sa minority. So meron silang independent block dahil sinusuka sila abay dito. Dito sa kongreso, kung saan speaker, si Martin Romualdez, bidang-bidang mga kaliwa. Nagkaroon sila ng na strategic alliance. O ano nangyari ngayon? E eh, di ba, winawakwakan sila ngayon ng kaliwa. Pagdating naman dito sa PI, sa pirma, Ayan. Yan ang inyong mga kaalyado. Alliance for convenience. Basta convenience sila, makikipag-alliance. Pag hindi na, eh, saksak ka rin sa likod. Kaya nga, speaker, huwag ka magditiwala dyan sa kaliwang yan. Wala yan. Walang mga paninindigan yan. Ang gusto lang nila talaga, i-terrorize ang buong bayan para sumunod sa kanila Dalang gusto nila paligiran ang mga syudad at hanggang ngayon naniniwala sila na mabubuwag nilang gobyerno pag pinaligiran nila ang mga syudad. Nakulaos na po yan. Bagamat malaki utang na loob ng bansang China kay Mao Tse Tung, yung sinasabi ni Mao Tse Tung na revolusyon sa pamamagitan ng pagpapaligid ng mga syudad, hindi na po uso yan dahil mga Sino ngayon natatalo pang Amerika sa galing na magiging kapitalista. Kaya kayong mga komunistang Pilipino, mga natitira na lang Maui sa buong mundo, kasama ng mga Nepali, hello, naiiwan na kayo ng mga panahon. Tama na mga propaganda nyo yan. You cannot go beyond propaganda. Alam nyo, kaya iniwan ko yan baka bayan. Eh. Sabi ko, bakit ba puro ibagsak? Ibagsak. Pag tinanong, bakit, hindi sila makasagot. Basta, ibagsak. Kulang sa pag-iisip. Puro slogan niring. Kaya akala nila yung slogan niring, yung propaganda, sapat na para maging basehan ng kaso laban kay FPRRD. Well, bokya kayo. Hindi sapat ang propaganda. Hindi sapat ang sloganeering. Dapat ebidensya. Better luck next time. Pero ang napatunayan natin, gumagana ang sistemang legal sa Pilipinas dahilan para dito dapat sa Pilipinas magsampas. Sampapa kayo uli. Sampapa more at tignan natin kung mamimit ninyo ang onus of evidence. Ang nagsasampa po, siyang dapat pagpreba na meron man lang probable cause.